Isa na namang bigatin ang nawala sa listahan ng Los Angeles Lakers matapos kumpirmahin na si Myles Turner ay nagkasundo na sa Milwaukee Bucks sa isang apat na taong kontrata na nagkakahalaga ng isandaan at pitong milyon na may kasamang player option para sa twenty twenty-eight hanggang twenty twenty-nine season. Ang desisyong ito ay isang malakas na pahayag mula sa kampo ni Turner na mas pinili niya ang mas tiyak at konkretong direksyon ng Bucks kaysa sa patuloy na hindi malinaw na plano ng Lakers sa kasalukuyan. Isa itong malaking dagok para sa Lakers, lalo na't matagal ng target ng front office si Turner upang patatagin ang kanilang depensa at palawakin ang floor spacing sa harap ng court. Ang balitang ito ay agad na nagdulot ng pangamba at pagdududa sa hanay ng mga taga-subaybay at analyst. Isa na namang missed opportunity ito para kay Rob Pelinka, na tila nawawala sa tamang timing pagdating sa mga kritikal na desisyon sa free agency. Sa kasalukuyan, wala pang malaking hakbang ang Lakers upang palitan o higitan man lang ang mga kumpirmadong galaw ng kanilang mga katunggali sa Western Conference. Habang palalalim ng palalalim ang talent pool ng mga contender teams, tila unti-unting nababawasan ang mga makukuhang quality players para sa Lakers. Kung susuriin ang kasalukuyang roster ng Lakers, malinaw na may mga malaking butas pa itong kailangang punan. Kasalukuyang sigurado pa lamang sa line-up sina LeBron James, Luka Doncic, Bronny James, Jake LaRavia, at ang bagong draft pick na si Adou Thiero. Bukod pa rito, may two-way contract si Eric Dixon at isang ten-day contract si R J Davis, mga pangalan na, bagamat may potensyal, ay hindi pa maituturing na sapat upang magdala ng bigat sa kampanya ng isang team na may championship aspirations. Lalo na ngayong paparating na ang huling yugto ng karera ni LeBron, ang pressure ay lumalaki para sa front office na bumuo ng isang competitive at cohesive na team. Maraming analyst ang nagtatanong, ano nga ba ang plano ni Rob Pelinka? May natitira pa bang masterstroke na iniintay niyang ilabas? O baka naman patuloy pa rin silang umaasa sa internal development ng mga batang manlalaro, kahit na tila ba wala pa ring malinaw na direksyon kung sino ang magiging sentro ng team sa mga susunod na taon, kaya maaaring isang sayang na taon naman para kay Luka Doncic, dahil wala itong sapat na supporting cast at defensive anchor, papel na sana ay kayang gampanan ni Myles Turner. Ang tanong ngayon, kailan kikilos ang Lakers? Habang lumilipas ang mga araw ng free agency, unti-unti nang nauubos ang mga quality free agents. Kung hindi magpapakita ng agarang inisyatibo ang Lakers front office, posibleng mauwi na naman ito sa isang rebuilding year na hindi naman malinaw kung ano ang direksyon. Sa huling bahagi ng karera ni LeBron, at sa ikadalawang hakbang ni Bronny sa N B A, kailangang ipakita ng Lakers na hindi sila basta-basta magpapalipas ng panahon. Sa puntong ito, hindi sapat ang big names at hype, kailangan ng malinaw na plano, konkretong hakbang, at agresibong pamumuno. Isang bagay na hindi pa natin nakikita sa Lakers ngayong off-season. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.